Hello, maybe it's you. Ayan, super late upload na po ng ating Australia trip. Pero mas maganda na yun guys, kaysa wala, diba? Pang memories din yun. So, ayan guys, alas 12 kami umalis ng bahay, which is very, very wrong move. Dapat pala guys, maagang maaga dapat pala ang alis kasi nga 4 hours ang biyahe from sa hotel namin hanggang sa may Blue Mountains. Ayan guys. Eto, papunta na kami sa ating sakayan, papunta ng Blue Mountains. So, dito kami umupo guys sa may taas para makita namin yung tanawin. Ayan. Medyo ano na guys, sobrang gloomy weather naman siya at sobrang lamig. Hindi nga namin alam guys kung yung suot ba naming damit eh hindi kami lalamigin. So, good luck na lang talaga. Ayan guys, yung makikita na mong tanawin. Okay naman guys, dire-diretso naman. Medyo malakas lang ang loob namin kasi nga super late na talaga kami umalis, which is hindi dapat talaga, dapat maagang maaga. Kaya kung pupunta kayo ng Blue Mountains sa may Sydney guys, kailangan agahan nyo. Yun po yung best advice guys kasi ang pangit palang pumunta pag super late na. Kaya ayan guys, good luck talaga sa amin. Ayan, medyo foggy na siya guys. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo kung gaano ka, ano, hindi na namin alam kung makikita pa namin ang tanawin sa Blue Mountains. Sobrang good luck. Kaya ayan guys, sama kayo sa amin at ipapasyal namin kayo sa Blue Mountains dito sa Sydney, Australia. Ayan, habang naghihintay. Syempre, ako naman si Tulog Queen. Kapag ka talaga naupo or babiyahe, madali para sa akin ang matulog. So, ayun guys, medyo nararamdaman ko na na mahihirapan ako nito sa suot ko kasi wala talaga akong dala guys na pang winter o pang autumn man lang guys. Good luck talaga sa akin. Hindi ako nag-check ng weather kaya ito nga nga tayo guys. <laughs> Bahala na talaga si Batman. Ang mahalaga makapag-aura at makapamasyal. Ayan. Umulan na siya guys. Ito na, medyo palapit na palapit na tayo sa lugar na kung saan makikita natin ang magandang Blue Mountains at iba pa. So, ayun guys, bumaba na din kami. Sobrang lamig. Good luck talaga. <laughs> Ayun, tingnan nyo naman yung mga suot ng mga kasama namin, no? Hindi na nga nila kaya. Tingnan mo yung labas, guys. Grabe. Good luck talaga. Ayan. Finally, guys, after namin na naghintay ng matagal, dumating na rin kami dito. Pero unfortunately, guys, hindi kami nakakuha ng ticket kasi hindi naman kami nakapurchase online. Eh, di nga nga kami, guys. Ayan. Hindi rin namin makita ang tanawin. Hanggang tingin lang kami sa ganyan, guys. Grabe. Alam mo ba yung 4 hours mahigit kang bumiyahe para makita tong lugar na to, pero hindi mo siya makita at hindi ka makakuha ng ticket, 'di ba? Grabe yung frustrations. Nga nga talaga, nga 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 nga.
Ayan yung sinasabi nilang Three Sisters na hindi ko makikita guys, na isa sa pinaka dapat pinupuntahan dito sa Sydney sa may Blue Mountains. Ayan guys, unti-unti na nagpapakita ang tanawin kasi nga kanina sobrang kapal ng fog. Ayan guys, tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Ayun yung ano, Three Sisters guys, isa sa pinupuntahan dito sa Blue Mountains na kailangan mo talagang makita. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung lugar. Ayan, sa wakas guys, nakabili kami ng ticket para mamayang 6 p.m. So ayun, hinantay na talaga namin guys. Papakita ko sa inyo.